Hello mga ka-alright, nga maayong udto sa inyong tanan, no. Alas 12 na dahil sa kaudtuhon ba. Gigutom na gyud taon ko, mga ka-alright, mo na nga giyaya ta mo nga mga taron dahil kanon kaya po akong sudan. Siguro solve na din ako nga sudan, mga ka-alright, kay medyo dako-dako man sa ni Purya Buyag. No. Dali ko kauban kay ang anak ni JJ nga garhas daraw kada mo na siya. Manay bukod tanging saksi sa akong sudan ri nga ay sige hungit diha kanon, wa pa galing ko makaon gani, ikaw sige na ka diha ka hungit og kanon. Mao to, mga ka-alright, shout out ko sa tanan, no, mga Garhas family ug mga Calixtro family, sa mga Redobla family, especially sa piste magpakurat maka <laughs> ug diha sa mga Sulibran family. Tanan-tanan, mga Pino family, <clears throat> Intalis family, tanan mo diha mga followers na ako legit. Diyan ni Jeric Pabilani diha sa Cabuyao, Laguna. Shout out ko sa inyong tanan. Udto ron, yayaon ta mo nga mga unta. Mao rin ni ako sudan, mga ka-alright. Usa ra ka buok pero pertinda ko apod. Tanaw ay lagi si gutom ka na, mamaya na. Kagat-kagat ka ng kanin. Ayan, mga ka-alright, ang aking ulam. Masarap to. Dami. Ah. Come on. Saan parte kaya masarap nito? Ah, sige, dito lang. Kain tayo. Oh, kamay mo. Yan.
Ah.
Ha? Takot ka? Ito, mga ka-alright, masarap talaga ito, mga ka-alright. Kaya,
Saan ma pagsulay nga? Sige maglihok.
Ha? Sabi na, laki ng ano niya, yung paak ba, paak. Sipit sa Tagalog, mga ka-alright. <clears throat> Whew! Hindi tayo mabubusog nito, mga ka-alright, kasi yung ulam ko nanlalaban. Ano ba? Come on. Ay, talagang ano ba? Talagang nakatihaya yung aking, oh. Yan ka lang. Silang. Yan. Easy. Easy lang. Kaunta, mga unta. Oh. Uy, ginawa ko. Uy, huwag kang hawak. Kagat ka.
Nawajudan.
Ulam ko, mga ka-alright. Malit lang to.
Mga sana malit, kita nagbuho.
Gutom na. Kaya pagod na. Yan, mga ka-alright, ang ulam ko. Oh.
Dako biyang usali, yang usa kay gamay.
Kaya, mga ka-alright, sarap.
Kain na tayo, mga ka-alright.
Krot. Awa, ang usa kay gamay na, ang usa kay dako no.
Kaya maraming salamat sa iyong panonood at pagtangkilik sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page Camilo Motovlog at sa aking Facebook Bahalag Pobre Basta Guwapo. Alright. Ano, kain tayo? Oh. Ayan, mga ka-right. Maraming salamat. At hanggang sa muli. Paalam. Kakain muna ako. Seryoso muna ako kakain kasi hindi ako nabubusog eh. Napakalikot ng ulam ko. Alright.
Paaki oy, karon di mo.
Bye-bye.